Yan po, nagsiset up na. Overnight kami dito sa ano, sa Hammem. Ay no, may nag-ano siya. Nag-aalimasag, oh. Malamig na, grabe. Lamig.
Dapat pala, natanggal mo na yung
Alin yun?
Toro-toro.
Masakit sa ulo ang lamig eh. May aswang, may aswang tayo sa taas.
Good morning, good morning. First overnight ng 2025.
Ganyan lang ako magkape, huwag kang mga arte.
Bakit kasi ang arte-arte niyo?
Susunod, kayo na magtimpla ng kape niyo.
Sinabi ko magtimpla ka.
Aba, aba, aba. Hindi ka
Parang narinig ko yata, nasaan yung kape?
Dagdagan mo sukal.
Ah, okay na yan.
May asukal yung ano.
Ito, oh, sukal, oh.
Biskotso.
Yan. Dagat yung kadiliman na yan.
Dagat kadiliman.
Ayan. Ah, di ba? Good morning, everyone. Super init sa city. Pagdating pala dito, super lamig. Grabe. As in. Daming ano. Daming nag-overnight. Ayan si tatay. Nagkakabit, nagkakasa ng kanyang pain. May bonfire pa sila, oh.
А чей? А где мой?
Kaya pala super dilim ng gabi. Wala kita mo. Oh. Oh, he got to know. It's okay, I take video, ah.
Yeah.
Thank you.
Papain na naman siya, oh. Yan, pupukol na si tatay.
Ito na ang hinihintay ng
Ang dami niyang pain, apat, oh, in fairness, ah. Unang pukol.
Dagdag ang isang pain.
Science. Huli na naman sila, oh. Ayun.
Malaki, ah, malaki.
Ah, laki lang eh.
Oh, queen fish.
Ay, kumakagat na.
Знаете что? Вам нужно вот так сейчас сесть сюда, а потом надо фото оттуда, видишь? Пускай мама и папа сядет, а вот ты вот иди оттуда сзади. Да, и там весь пляж будет виден. Классно.
Come on, boys, pull out.
Hindi marunong magsipukol yung mga.
Ayun oh. Ang liit.
Like this?
Baby.
Helicopter!
Alam nila yung mga isda natin.
Lucky, ah?
He got one.
Diyan,
Ay.
<laughs> Tumayo pa talaga eh, no?
Tripod eh.
Yeah. Dami. Yung huli talabat na yan. Ooh.
Bata pa kami.
Nakakaawa.
Ayun oh, puta, baling-baling yung kaklaro oh. Oh. Kasi tabing dagat kami. Doon sa isang pinuntahan natin, nung minsan magkakasama pa tayo nila ano, may nalunod daw nung isang araw.
Oh?
Pili.
Ayun. Ayun! Sabi ko na sa iyo eh.
Ato.
Eh.
Nakahuli, wow!
Kailangan bumangon na si nanay.
Ang galing! Nay, nakahuli si tatay ng ano, dalag.
Mm.
Dala.
Plies, plies.
Ano yan, Tay?
Sherry.
Dalag.
Taksiwin. Nagrur. Nagrur.
Pahuli na si Lolo
Ayun o, ayun o.
Nagrur, nagrur.
Oh, Lodi, kuha na na. Paksiw.
Ayun, piso.
Nagrur. Sabi kasi huhuli.
Favorite. Bakit? Ano sinakyan nyo? Ah.
Wala naman kumakawag.
Down, baby.
Meron, meron.
Meron yan, no? Kasi yung dulo ng ano niya.
Yung ano eh. Iba-iba yung pwesto ng
Tsaka yung dulo ng ano niya, oh.
Nahahatak.
Oo.
Ayan, ayan, meron sabi.
Ayun, malaki.
Maliit. Kakapraso eh.
Yay!
After 1 hour.
Mashallah, mashallah.
Mashallah.
Second, ha? Yeah, the second one. Nice, nice.
Laki, oh.
Kala mo kayo lang, ha?
Ilagay niyo doon sa ihi natin para
Hindi nalalagyan ng asin.
<laughs> Doon na lang sa CR natin.
Pangsigang na, pangsigang.
Pambihira. Para walang makakita. Video, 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 video. Tingnan natin. Ating saksihan kung anong nahuli ni Lolo Jose.
Pating.
Pating to, pating.
Sabi ng bata.
Kahit hindi.
Pwede na rin yan.
Kapamilya yan.
Malaki-laki din yan eh.
Say ka-size niya lang.
Nagrur.
Third time. Yo, yo!
Kaya Jeffrey, doon natin best friend niya. Ay.
Bakit mo na?
Pinaaway niyo.
Galit? Galit si Bestie?
Oo.
Oh. Woo! Ang liwanag ng dagat, kagandang araw.
Saan ang falcon?
Kita mo, time check. 9, oh ngayon, 9:56. Dami pa rin namimingwit, oh. Ang kalmado ng ano, ng dagat. Kulay blue. Disyerto na dyan, oh.
Send mo na doon sa ano yung uniform.
Dapat tinupi ng maliit.
Dapat mga Justin malaki.
Really? Yan, pack up na kami.
Yan, baba, baba, baba.
Time check, 10:18 a.m. O, tinan mo, sikat-sikat ng araw, oh. Pero marami pa rin nagpi-fishing. Ayun, oh. Marami pa rin nagpi-fishing. Moving na kami, pauwi. Naiwan na yung aming isbo-isbo doon.
All set. Let's go. Turn left.
Ayun.
Turn left. Turn left.
Uy. Hindi niya kabisado. Buti pa si ano, Ruby.
Ayan na.
Ayan, disyerto. Kabila disyerto, kabila dagat. Ayan ang dagat.
Nire-renta yan.
May nararan. Ay, meron din maliit na gano'n.
Dami rin, dami pa rin naiwan, oh.
Renta.
Nirerenta yan.
Dahil man niya, bibili sana yun. Ay, hindi na, nakaalis na. Kung nakabili yun, sana meron tayo. CR niya, hindi iniwan, nakakuha. 500.
Binibigay sa'yo dati yan.
Binibigay niya. Na ano siguro ng asawa. Bigay na lahat eh. Ay, siguro asawa, dali natin.
Disyerto.
700 kasi sa ano yun. Tapos nakasave ngayon 500.
Mahal.
Eh, ano, ganda naman mura.